Opo. Eh, ready na po ba kayo? Kahit ready lang, re- yes or handa na po kayo ah, para po sa pagpasok nyo, ah, Cardinal David, Wednesday.
Oo ba? <laughs> Papasok na kami sa Wednesday. Yeah, actually Tuesday evening.
Opo.
Ikukulong na kami. <laughs>
Ikukulong na. Ba- May, pwede po bang ibahagi niyo kung paano kayo naghahanda or hindi na rin pwede? Paghahanda lang.
Siyempre, prayer.
Aha.
Yeah. But um, uh, ewan ko kung nakita niyo yung pinost ko sa Facebook.
Mhm.
Yung what do you expect of the next day?
Meron, ano po yun sa inyo nanggaling? Opinion niyo po yun?
Oo.
Pero po.
Well, pi- pinost ko tapos sumagot yung mga tao. And interesting ang mga sagot. I wish I could share them to all the cardinals. Parang coming from below, from the lay people.
Mhm.
Parang ano yung expectation nila. Siguro magandang marinig din namin yun.
Yes. Opo. And sa amin pong mga Katoliko, sa mga kababayan nating Katoliko, um, Cardinal David, ano po ang hiling nyo ah, para yung maging role namin or um, hiling nyo sa amin habang nasa conclave po, hindi lamang po kayong tatlong ah, kababayan natin na cardinals, pero para po sa lahat ng cardinals.
Yes, actually, um, lahat ng kardinal sa buong mundo ay nananawagan sa kani-kanilang mga local churches na sabayan kami sa panalangin.
Mm-hmm.
And um, I think uh, lahat ng bishops' conferences sa buong mundo, uh, they have made it a point to call our communities to prayer uh, during the whole duration hanggat hindi lumalabas ang puting usok <laughs> doon sa Sistine Chapel.
Mm-hmm. Yes.
Kaya ipagdasal niyo kami, ha?
Oh yes, every day po.
Oo.
And sa inyo po lalo, dahil first time, ano?
Yeah.
Kasi ka, kahihirang niyo lang pong kardinal nung twenty.
First time namin dalawang Cardinal Joe Advincula, tapos uh, si Cardinal Chito second conclave na niya.
Yes. Second na.
Mm.
Ayan po. Ano, pa- eh, ano po ang nararamdaman niyo?
Ah, well, excitement for the church.
Excited.
Diba? Parang hindi namin alam what to expect, so we needed the Holy
Mm-hmm.